O kampihan na tayo, ha? Okay, siya naman ang nagpapatotoo sa reklamo ni Maricon. Bakit at paano? Inday, humarap ka na.
Isa ka pa! Sinungaling ka rin!
Totoo naman hindi mineral yun ah.
Sinungaling ka!
Oh, ay di ba lasang poso, di ba?
Sinungaling ka! Sinungaling ka! Wala ka doon!
Oh, ano pa gusto mo? Ha?
Sinungaling ka! Sinungaling!
Ang galing mo ah.
Oo, magaling ka! Ikaw ang magaling!
Lasang poso ang yelo mo.
Bakit? O teka muna, Inday. Ikaw ba ay nakatikim na rin ng yelo niya?
Opo.
Hindi, ma'am.
Ha?
Sinungaling yan.
O.
Bumili na po ako ng yelo sa kanya.
Kumampi lang kay Maricon yan.
Okay, tapos?
Lasang poso rin po. Ngayon napatunayan ko po rito nung bumili po siya ng yelo.
Hindi ka bumibili ng yelo sa akin.
Dahil ako po nagtimpla ng ano eh, tubig eh.
Kasama ko siya po eh, nasa bahay siya eh, nung okasyon na yun eh, nandun po siya.
Ako po nagtimpla ng tubig. Oh, sabi ko, lasang poso yung yelo niya, huwag kang bibili dyan.
Okay.
Kaya sabi ko dito, nung tinimpla, bumili ako sa'yo.
Hindi ka pa bumibili sa akin ng yelo.
Nagreklamo rin ako sa'yo.
Hindi ka bumibili sa akin dahil malayo ka sa akin.
Alam mo yan.
Hindi ka makakatawid sa lado namin.
Alam mo yan, huwag mo na i-deny. Huwag mo na i-deny.
Sinungaling ka.
Siyempre sasabihin mo na lang yun.
Sinungaling. Sa kabilang looban ka, paano ka makakarating sa amin?
Kaya nga, nabalita ako may mineral na yelo doon eh. Doon ako
Sinungaling ka.
Mineral nga tinda mo eh.
bumili.
Never mo pa siya nakita.
Ako, hindi pa po.
Okay.
Kapit-bahay ako ng pinsan niya.
Ah, oh, tapos?
Ay, pinsan ko.
Kahit kapitbahay kita ng pinsan ko, hindi kita nakitang bumili ng yelo sa akin.
Oh.
Kaya huwag mo sasabihin na nasa poso.
Baka makakalimutin ka na, kaya hindi mo na maalala. Baka kasi makakalimutin ka na, kaya hindi mo na maalala.
Dahil ang layo-layo mo sa akin.
Ikaw ba, Inday, may kakilala ka pa bang iba o kayong dalawa lang talaga ang may ganong karanasan? Kayong dalawa, okay.
Hindi, meron pa doon. Meron pa doon sa amin.
Diba?
Marami pa doon sa
Okay.
Sinungaling.
amin eh. Isang kumare ko nga eh.
Pero meron na bang nagkasakit o sumakit ang tiyan? Wala naman.
Sumakit po yung tiyan ko nung time na yun.
Sinungaling!
Bumili ako ng yelo niya, sumakit yung tiyan ko.
Sinungaling!
Tawagin naman natin ang dedepensa para kay Vangie. She, humarap ka na, She.
Eh, palkang inday ka eh, no? Kapal ang mukha mo kahit wala ka namang alam.
Ako pa ngayon ang epal. Totoo? Totoo?
Talaga, oh, nandun din ako eh.
Talaga lang, oh.
O bakit kay Vangie ka kumakampi, She?
Raulo. Hindi naman po kasi nung time na bumili siya ng yelo si Maricon, nandun din po ako sa bahay ni Ate Vangie.
Kinakampihan mo kasi alam mo may pinagtalunan tayo.
Ay, nako, wag mong idamay yung mga nakaraan nating issue, Maricon.
Nako, kaya ka pala naman. Kinakampihan mo siya kasi alam mo may atraso ka sa akin.
Yelo! Yelo ang pinag-uusapan.
Yun yun.
Ano na naman itong atraso niya sa'yo?
Chismosa yan eh, sa looban namin eh.
Ay, ako?
Ano kaya biruin mo? Dati pag may handaan kami sa bahay, iniimbita ko siya. Pero malalaman ko na lang sa ibang mga kapitbahay, chinichismis niya yung handa ko.
Chismosa? Hindi nga ako lumalabas ng bahay ko eh.
Malapsa raw yung spaghetti ko.
Paano naging chismosa?
Kapal ng mukha.
Ano sinasabi? Ano sinasabi?
Malapsa daw yung spaghetti ko. Tapos yung Shanghai ko daw, yung Shanghai daw matabang. Biruin niyo kumakain siya, buti di ka nabulunan.
Eh, talaga naman tayo hindi naman masarap eh, oh.
Kapal, ang kapal ng mukha.
Ano gagawin ko?
Nakakain ka, pero Hindi masarap.
Nako, hindi yan ang issue mo.
Pipintasan mo. Wow ah! Nakakahiya naman sa'yo.
Grabe no, nakikain, tas siniraan pa yung pagkain.
Oo, buti hindi siya nabulunan.
Ay, talaga, hindi.
Kawawa naman siya pag nabulunan siya.
May baon akong tubig eh.
Diba? Eh, nung time na hindi ko siya in-invite eh.
Ah, ay, malamang hindi mo in-invite.
Kasi nga narinig ko naman yung sa akin eh.
Eh, may pinuntahan din akong party.
Oo, hindi ko siya in-invite. Siya lang in-invite ko. Tsaka ibang kaano, kumare ko doon.
Oh.
Sinungaling ka.
Tama.
So,
Talaga lang ha, o titignan mo
Oo.
sinungaling din ako, parehas kami.
CCTV.
So, kayo hindi sinungaling.
Hindi.
Wow! Talaga hindi kami
Talagang hindi.
Kapal.
sinungaling kasi nagsasabi kami ng totoo.
Kami ang nakabili.
Oo.
Ako may bisita. Ako napahiya sa bisita ko. Sinungaling ako.
Kayo lang naman ang nagreklamo eh.
Oo, kayo lang.
Wow ah.
Sa 3 years kayo lang.
3 years?
Tama, yun na.
Personal ang nararamdaman mong galit.
Oo, kaya gumagawa ka ng ano, issue.